Luluwas kasi ako sa Lunes, Martes. Bukas luluwas na ako.
Nagkita kayo ni ano?
Pwede.
Ni James?
Send mo sa akin picture, ipopost ko naman. Di ba may nakikita?
Oo. Mm, sinend ko na sa'yo.
Mm. Lahat na pumupunta dito, recommend.
Mm. Daming tao dito kanina 'no?
Mm.
Eh, sadyang tunay naman talaga, sadyang napakasarap naman talaga. Highly recommended naman pala. Ngayon nata ngayon natikman ko na. Nawala na yung curiosity ko. Simot sarap.
Hindi ko naman ako na, paano ba tinatag?
Naitag ko, tinignan ko. Before and after. <laughs> Kanina tumutulo pa sa sobra-sobra. Mainit na panahon. Masarap maghalo-halo. Saan masarap? Dito sa Baliwag. Tama nga. Best halo-halo.
Ano yung copy link to, copy link to share story?
Share.
O tapos paano gagawin?
Ka-copy link tapos i-share sa story.
Ano, hindi mag-story ko. Sa, saan ko makikita ngayon yun?
Sa ano mo, sa mismong story mo.
Wala eh. Di ba ayan yung sa'yo?
Naka baka naka-ano ka, hindi ka ba naka hindi ka ba naka ano, naka-hide? Hindi ka ba naka-ano, naka-public ka ba?
Oo.
O naka-lock?
All friend. Only friend.
Only friend ka lang, friend mo lang makakita.
Oo. Di ba ayan?
Mm.
Di ba gaganyan mo?
Mm.
Copy link. O, tapos ika-copy kong ganyan.
Oo.
Tapos, paano ko ma- paano ko ma-my day?
Mm, tapos she-share.
O, create a story.
Create story siyempre.
Hindi, ito lumalabas na sa akin.
Ay, oo nga ano.
Hmm.
Ayun na.
Ano ba? Inaano mo ba?
Mm, naka-live ako. Nasa dito na pala, sa'kin na pala.
O, paano nga ma- matatag sa akin?
Hindi mo tinignan sa'yo, tingnan mo sa ano mo.
Wala eh.
Nasa may story mo?
Hindi
Patay, ay wala pala dito, wala.
Di ba dito yan?
Oo.
Ganyan. Tapos view. Wala yung view story.
Hindi, dito 'di ba sa add story, dapat dapat nabi-view.
Oh, wala naman akong picture dyan nung kanina.
Nasaan yung Myra ko? Bakit di ko napuntahan?
Search mo sa Maya.
Di ba nalalabas yun? Naka-tag na yun, eh, dapat lumabas na yun, 'di ba? Mm. Search ko si Maya.
Search mo sa
Okey. Ay ito, oh. Hindi.
Kay My Day, ibigay mo.
Nasaan yung ngayon?
Nandun, pag ginanon mo to, yan. Yan.
Oh, yun na lang. Ganun na lang.
Oh, copy to clipboard. Paano mabubuksan yung clipboard?
Nandun na yun? Nandun na yun?
Oo, hindi.
Nandun na yun?
Wala pa.
Hindi kita yun.
Oh.
Oo.
<laughs>
Ay, sarap halo-halo, Jose Garcia. Sino ba si Jose Garcia? Ay, Bitoy Bitoy.